ยืนสองแล้ว
แล้วสวยแบบโอ้โห เอาไงอ่ะ ใช่ โอ้ เลย โอ้ย เราสวยที่แบบ โอ้
เป็นอะไรของหนูลูก วาย ไปนะ
ไป
At mga kapolitika, inyong napanood itong uh, mga reaksyon ng mga taga-Thailand na vloggers at mga influencers dito pa rin matapos ang preliminary competition ng uh, Miss Grand International twenty twenty-five. So isa talaga itong si Emma sa kailangan sinusubaybayan dahil aside sa malakas sa social media ay uh, talagang outstanding ang kanyang performance dito sa competition. At update naman po pala doon sa naging botohan dito sa Country Power of the Year is naagaw po ni uh, Emma yung uh, spot ni Guatemala sa top one. So balik sa top one itong si Emma Tiglao and then top two itong si Guatemala. Samantala doon sa Miss Popular Vote is nasa pang top nine pa rin itong si Emma at uh, malayo, medyo malayo yung kanyang agwat doon sa uh, top one dito sa Miss Popular Vote kasi may gastos na yun at kinakailangan maglabas. Pero ang sabi na doon is sa Grand Finals daw ay uh, meron daw someone na magbibigay ng malaking pondo para dito sa botohan para kay Emma Tiglao para makahabol siya. Pero napansin rin natin mga kapolitika na yung mga malalakas na bansa ay uh, wala rin po doon sa mga top list dito sa uh, Miss Popul- Popular Vote.